Wala muna ang cheche nyo kasi ito muna si Rumi. Marumi! Diyos! Balita ko kasi pupunta ang mga Saja Boys dito sa S M North EDSA. Nandito ba sila? Nasa short ba sila? <laughs> Wala. Be, bakit wala ka dito, be? Absent sila ngayon sa assignment natin.
Naghanap ka po ng demon.
Ayun daw. <laughs> Ayun daw. Yung mga friends niya daw, demon. <laughs> Parang may naamoy na ako, guys.
Ano yung naamoy mo?
Baho!
Baba!
Yan na sila. May naamoy na ako mga demon, guys. Humanda kayo mga Saja Boys! Nandito na ako! Mama, wag mo ko palo ah. Wag mo ako palo. Ay, ganda. Pero syempre, M L lang yun. Friends, friends muna tayo ng mga Saja Boys. Papapicture lang talaga ako sa kanila mga be. So, ayun lang naman, cheche ko. Stream K-pop Demon Hunters now!